Panigurado ubod ng sarap to. Dagdagan pa natin ng toyo gaya ng jowa mo, masarap kahit madalas tinotoyo. Maggisa lang tayo ng sibuyas at bawang para yung mga testosterone natin ay mamurmurayan. Lagyan din natin ng alugbati gaya nyo ng jowa mong may alog na puro away at bati, tapos red rice pa, nagsarap na. Bagong araw, bagong video na naman. Tignan nyo naman, makulimlim na naman dito sa aming kapaligiran. By the way, it's Manong nyo El Secu muling nagbabalik at welcome na naman kayo sa panibagong serye ng buhay ko for the go. Ngayong araw nga pala ay Sabado at panghapon ang duty ko, kaya nga naman naisipan kong kunin tong ubod ng sarap na kinuha ko sa may Karibaw. Sakto nga mga beshi, Wagnes ko, nakasama ko si Sir Bunay nga napakagaling nga naman talagang magluto pagdating sa ganitong mga ulam. Medyo nahirapan nga pala siya sa part na to kasi nga yung kutsilyo niya is napakaiksi. Kasla tabagim Joshua nila, ni baga matan, sorry. Fast forward na nga tayo mga beshi, Wagnes ko, nung naukisan na nga niya ay dined by dead by two na niya ito kasi masyado daw atidog gaya ng ano ko <laughs> nila. Gaya ng pasensya, huwag kayong assuming. <laughs> Pero atidog daytoy tal talaga niya. Okay, back to the topic na nga tayo. Inirap-irap lang niya ito ng bite size para naman hindi gaanong ducks. Pero bet na bet ko yung ducks niya. Ay, control your feelings, lalaki ka, brand. Speaking of feelings, heto nga naman pala ang mukha ng Manong Music na napaka-feeling tal talaga. <laughs> Ay, for the go. Nung nairap-irap na nga ng kasama ko yung ubod ay insaang na niya para ipaburot niya at heto nga naghahanda na siya ng bawang at laso na napansin ko atong binili niyang sardinas para yung jowa mong tinutoyo no daduma. <laughs> Nung nagburburukbok na nga yung isinaang niya ay i-transfer niya muna sa kabilang banner para maggisa daw siya ng lasuna at bawang. Nung mainit-init na nga yung kardero, parang ako napaka-hot ko. <laughs> Ay, feeling. Naglagay lang siya dito ng mantika para makapaggisa na. I-flex nga rin pala natin tong kasama natin for the go.
Shout out sa mga kabataan dyan! Ma, anong ulam?
Tama nga naman, mega love shoutout sa mga kabataan dyan na napaka-juicy pagdating sa ulam. Kami kasi mga batang nineties, sanay sa mga ganitong ulam, yung ubog ba, kung ano-ano na lang yung makukuha sa bambantay, ganun yung ulam namin noong araw. Okay, back to the topic na nga tayo. Iginasa ng kasama ko yung lasuna at bawang, sa kanya ilinagay yung toyong ikaw nila. <laughs> Wrong, yung toyong sardines pala ka. Nung naigisa na nga niya at lumabas na yung aking ganda nila, hindi yung aroma pala, ilinagay na niya yung ubog na impagpapurok niya. Sa mga nag-uulam nito, pa-like and share naman po at mag-comment na rin po kayo sa baba. Ito nga po pala ay ubog ng anibong. Sabi nga ng kasama ko, mas makulay daw ang buhay pag may gulay. Kaya for the go, kumuha kami ng alugbati sa may ledgi-ledgi at insagpaw na namin to. Wala nang in-inimurian. Naroon lang naman ito kasi lalaki yung nagluto. Kung babae, panigurado tumangken ito. <laughs> O, gets nyo?
Ay, slow, slow motion. At heto na nga mga beshi Wagnes ko, the moment of truth na luton po, nagsarapan Diego. Meron nga rin pala kaming red rice pero brown naman ang kulay. Ni bakit kasjay? Ikaw ba agsidsida ka nito? Hindi no, rich kid ka kasi. <laughs> Inya pa nga rod, may kayo nakaroba tamangan tayo. At habang kumakain nga ako mga beshi Wagnes ko, shout out muna natin yung mga nagpa-shout out. Shout out po sa pamilyang Marumi at Tagurit sa Bayugaw. Uy, taga Bayugaw tinanggatangak dito. At syempre, mega love shout out na rin kay Melissa Castillo na nagkomento. Inya pa nga rod, agyaman di ba nagbuya yun o biga manin at wag palang kakalimutang mag-share pang aasiyo. Agyaman ti ado, I love you today, tomorrow, and yesterday. <laughs>